Hello mga ka-siblings! For today's video is andito pala ako ngayon sa Glaze 8. May nagpabili lang sa akin, so kaya ako nandito. Hindi kasi ako usually pumupunta dito. Actually, first time ko. So ayan, medyo napaaga yata ako ng pagpunta kasi 9 a.m. pa daw kasi sila mag-open. So ayan, naghintay-hintay lang muna ako sa labas kasi nakakapagod na kasi bumalik ulit eh sa pinanggalingan natin. So ayan, nakapasok na ako kasi kinausap ko na yung manager na baka pwede na sila mag-open kasi medyo matagal-tagal na ako naghihintay. Actually, mga almost 10 to 15 minutes na yata. So, ayun pala yung mga donuts nila. Anyway guys, gusto ko sanang umorder dyan ng hot coffee. Kaso lang, medyo, sila, busy sila kasi ang dami nilang pending orders nung the other day kasi sa Teacher's Day kasi. So, ayun. Ang dami kong ano, 'di ba? <laughs> So, ayan na, nakabili na tayo. Andiyan na yung order natin. So, ayan, thank you for watching.
Head. I'm stronger than a monster beneath your bed, smarter than the tricks played on your heart. We'll look at them together.